Isang estudyante ang pinalabas sa exam dahil huli. Ngunit nang dumating ang dean, tumigil ang buong klase sa gulat. Sa lumang gusalin may amoy tisa at lumang kahoy, kumakalansing ang mga armchair habang isa-isang umiupo ang mga estudyante. Sa pisara, nakasulat sa malalaking titik, "Exam Instructions." Sa ilalim, tatlong utos. Una, answer on test paper only. Pangalawa, no phones. Pangatlo, do not enter when the exam has started. Tinutok ng proktor na si Mr. Vergara ang piraso ng chalk na parang batuta sabay tingin sa relo. 8 punto ng umaga. Kung wala pa rito ang late, malas nyo. Malamig niyang sabi. Ayos na ayos ang kurbata at kintab ng sapatos. Pumikit ang silid sa katahimikan. Tanging ugong ng fluorescent ang sumisingit. Nasa pintuan, humahang si Miguel. Manipis ang pawis sa sentido, hawak ang kanyang admission slip at ballpen, at sa kabilang kamay ang lumang backpack na may tupi sa strap. Huminto siya sa threshold, nagkatigingan sila ni Mr. Vergara. Bumagsak sa sikmura niya ang pagkakakita sa pisara. Do not enter. Lalong humigat nang makita niya ang apat na pares ng mata ng mga kaklase. Si Kyla, na palaging may highlighter, si Arvin na may dalang tatlong calculator, at ang iba pang tulad niya na umaasa sa kapalaran ng buong sem. Nag-angat ng kamay si Miguel. Humihingal pa. "Sir, pasensya na po. Naipit." "Labas," putol ni Mr. Vergara, nakaturo ang daliri na parang kutsilyong tumutukoy ng sala. "Nakikita mo ba ang nakasulat? Do not enter. Malinaw." "Sir, sandali lang. May nangyari po sa gate. May guard na si..." Pilit niyang hinahabol ang paliwanag. Kanina lang, sa kanto ng University Avenue, may tumirik na tricycle sa gitna ng daan. Ang guard na si Mang Ven ay naghatak nito para makadaan ng mga mag-aaral, pero naipit ang daliri sa kadena. Si Miguel, na dati nang naglalapit ng first aid sa barangay, ang nag-alis ng kadena at nagbalot ng bendahe. Nawili sa paghinto ng dugo at nang tumakbo na siya, naabutan na siyang nag-uumpisa ang exam. "Hindi ako call center para makinig sa kwento mo," sarkastikong tugon ni Mr. Vergara. "Follow instructions. Late ka. Lumabas." Napayuko si Miguel. Sa kamay niya, nadaplisan ng proktor ang isang test paper at mechanical na inabot habang nilalakad ang aisle, pero nang makitang orasan, biglang binawi.
Nahawakan ni Miguel ang gilid, naglaplapan ng papel sa pagitan ng dalawang kamay. "Let go!" Malamig na utos. Hindi siya kumibo. Nang mahulog ang test paper sa sahig, sabay-sabay ang marahang hingal ng klase. "Paumanhin po," bulong ni Miguel. Pinulot ang papel at iaabot na sana, ngunit ibuka ni Mr. Vergara ang pinto. Sa labas.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Lumabas si Miguel na parang duguang manok na hinabol ng ulan. Sa koridor, isinandal niya ang ulo sa pader. Kinuskos ang muka, pinunasan ng kamay sa laylayan ng polo. Sa palad niya, nakalapat pa rin ang test paper na nasalo niya kanina bago maitulak palabas. Hindi niya alam kung ibabalik ba niya ito o ibubulsa. Parang biglang nagkaroon ng bigat ang manipis na papel. Bigat na naglalahad ng pakiramdam na wala na siyang pinaglalaban. Sa utak niya, nagsisiksikan ang eksena na dapat ay masaya. Ang pangarap niyang makakuha ng scholarship, ang pangako niya sa inang tindera ng kakanin, ang gabing nagbibilang sila ng barya at sinasabing, "Anak, huwag kang bibitaw." Humawak siya sa dingding at tumitig sa malayong dulo ng pasilyo kung saan may nakapaskil na poster. "University Scholarship Results to be announced." Naglagutok ang lalamunan niya, tumikhim ang bantay sa kabilang silid. Tila wala nang pakialam ang mundo sa iisang hininga ng isang late. Sa loob, tuloy ang exam. Si Kyla, hindi maiwasan ang sulyap sa pinto. Si Arvin, tumaas ang kilay at bumulong ng, "Grabe si Sir." Ngunit walang gumalaw. Sa ilalim ng ilaw, marahang nagtatakbo ang oras. Samantalang sa koridor, naupo si Miguel sa semento, nakayuko, at binuklat ang test paper. Hindi para dayain, kundi para alamin kung kaya niya pa bang habulin kung sakaling pakukunwarang papasukin siya. Mga tanong sa Boolean algebra, isang mahabang proof sa dulo at dalawang item sa logic puzzles. Paborito niya. Isinara niya ito, napapikit, nagbilang ng segundo sa pulso. Maya-maya, alingawngaw sa dulo ng koridor ang yabag na hindi sanay sa pagmamadali. Tiyak, pormal, at may bigat. Dumaan ang dalawang staff ng Dean's office, may hawak na folder. Kasunod ng isang lalaking nasa mid-50s na may salamin at nakasuot ng simpleng long sleeves at itim na coat. Si Dean Andres. Nakatingin sa listahan, tumigil sa gitna ng pasilyo at nagtanong sa staff. "Nahanap niyo na ba si Miguel Alonso? Hindi sumasagot sa tawag. I want to give this in person." Itinaas niya ang liham, naka-emboss ang seal ng unibersidad. Napatingin si Miguel.
Hindi agad kumonekta sa isip niya ang sariling pangalan. "Sir?" Halos pabulong. Tumingin si Dean Andres. Tinignan ang mukha ni Miguel, saka ang larawan sa papel. "Ikaw ba si Miguel Alonso?" Tumango siya, nag-aalangan. "Yes, sir." Biglang kumislap ang tikom na labi ng dean, parang tatay na balitang blatina na hinintay ng matagal. "Hinahanap kita!" Malakas ngunit masaya nitong sabi. "Congratulations! Ikaw ang top scholar ng unibersidad ngayong taon. Highest score sa university qualifying, lahat ng campuses. Perfect sa logic at sa essay. Pinakamataas sa math. May full tuition, allowance, dorm at training grant. Pinuntahan ko na ang registrar. Wala ka. Akala ko absent. Nandito ka pala!"
Parang nagliwanag ang koridor kahit walang dagdag na ilaw. Hindi makapaniwala si Miguel. Nanginginig ang kamay niyang kanina lang ay pinandidirihan ang sarili dahil sa pagiging late. "Sir, ako po?" Iniwas niya ang tingin, parang hahabol pa ng hiya. "Eh kasi po, late. Ako po ay..." "Bakit ka nasa labas?" Tanong ni Dean Andres. Ngayon ay hindi nangisi, kundi pag-aalala ang nasa labi. "Exam niyo, hindi ba?" Sumilip ang staff sa bintana ng classroom at nakita nila si Mr. Vergara na seryosong nakayukong nagmo-monitor. "Sir," sabi ng staff, "may note sa pinto. No entry when exam has started. Maybe..." Nagtuloy-tuloy pa sana ang paliwanag nang biglang tumayo si Dean Andres at kumatok ng dalawang ulit. Bumukas ang pinto, dumungaw si Mr. Vergara. Gulat? "Dean," gulat niyang bati. Halatang hindi sanay na siya ang pinupuntahan. "Nandito ako para kay Miguel Alonso," diretsong sabi ng Dean. "Pinapalabas mo raw. Late siya," tigas ang sagot ni Mr. Vergara. "Rules are rules. Kung papasukin ko siya, hindi patas na nauna." Tumingin ang Dean sa klase. Mga mukhang sabik na makausisa at nakikiramdam. "Hindi ko sinasabing papasukin kahit sino, Mr. Vergara," malumanay ngunit mariing wika niya. "Ang sinasabing, alamin muna ang kwento bago ka magparusa. Si Miguel ang top scholar ng buong unibersidad ngayong taon. Hindi ko siya binibigyang pabor dahil scholar siya. Binibigyan ko siya ng hustisya dahil may dahilan ng pagka-late niya. Ayon sa guard sa gate, tumulong siya sa naipit na braso kanina. May CCTV. Habang ginagawa niya ang tama, tumatakbo ang orasan mo." Namula ang tenga ni Mr. Vergara. Natahimik ang mga estudyante.
Pumasok si Dean Andres sa silid, ngunit huminto sa harap, parang sa entablado. "Mga anak, maganda ang rules. Hindi tayo aandar nang wala ang mga yun. Pero ang rules para sa tao. Ang tao hindi para kainin ng rule. Si Miguel ay dumating na may mabigat na dahilan. At kahit wala, may paraan para maging patas. Bigyan ng makeup exam, mag-administer ng ibang set. Huwag nating itapon ang kabuhayan ng isang tao dahil sa 7 minutong inagaw ng kabutihang loob." Naiwan sa lupa ang titig ni Mr. Vergara. Alam niyang totoo. Marami ng reklamo sa tigas ng kanyang palad sa mga panuntunan. Ngunit parang unang beses siyang tinapik ng boses na hindi galit, hindi rin pambabastos, kundi paalala. "Kung ganun din," maingat niyang tugon, "pwede siyang kumuha ng special version ngayon din, dito na sa corridor, under guard, at ako ang magbabantay." "Salamat," ngumiti ang dean. "Ganun nga." Bumaling siya kay Miguel. "Handa ka na?"
Huminga ng malalim si Miguel. "Opo." Kinagat niya ang loob ng pisngi para hindi bumagsak ang luha sa hiya at saya. Ibinaba niya ang test paper na hawak. Nagbukas si Mr. Vergara ng bagong set. Ibang color, may watermark. "Ito ang kukunin mo," sabi nito. Wala na ang talim sa boses, pinalitan ng maingat na tono. "At Alonso, pasensya." Umupo si Miguel sa upuang iniahon mula sa storage. Nasa labas siya, ngunit hindi siya pinababayaan. Sa gilid, nakatayo si Mr. Vergara na ngayon ay hindi tumitigig para manghusga, kundi para magbantay. Sa loob, nakayuko ang klase sa kani-kanilang papel. Ngunit paminsan-minsan, sumisilip si Kyla at sa isang sulyap, nagpalitan sila ng ngiti. Puronil naman ng labis. Sa koridor, dumapo ang tahimik na kumpas ng ballpen laban sa papel. Naging musika iyon sa tenga ni Dean Andres na nakasandal sa pader, nagbabasa ng mga pangalan sa folder. Top Scholar, Alonso, Miguel, C. At sa dulo, isang bata pang litrato, nakakapote sa ulan, hawak ang medalya mula sa Science Quiz Provincial. Hawak ng isang braso ang kanyang ina. Makalipas ang oras at kalahati, sabay na tinapos ang klase at ni Miguel ang pagsusulit. Inipon ni Mr. Vergara ang mga papel. Kinuha niya ang kay Miguel, tumingin saglit sa unang pahina at tumikhil.
May sagot siyang hindi nakikita ng iba. Mahina niyang sabi, parang sarili lamang. Nakadrawing ang logic tree. Ngumiti ang dean, hindi na nagulat. Masasanay ka, Vergara. May mga batang ang sagot ay hindi nakasulat sa notebook mo. Nang tuluyang matapos, tinawag ni Dean si Miguel sa harap ng klase. Mga anak, anya, pinili kong ipaalam ito dito sa mismong araw ng exam para maintindihan ninyo ang halaga ng disiplina at malasakit. Si Miguel ang top scholar ngayong taon. Hindi ibig sabihin noon mas magaling siya sa inyo sa lahat ng bagay, pero ngayon siya ang may hawak ng pagkakataon para makatulong sa sarili at sa pamilya. Palakpakan ninyo siya, hindi dahil scholar, kung hindi dahil hindi siya binitawan ng kabutihan kahit pinagtatangkaan siyang paalisin. Nagpalakpakan ang klase, may ilan pang umaguhisil. Si Miguel gustong lumubog sa sahig sa hiya, subalit naramdaman niyang lumuwang ang dibdib niya. Hindi niya maipaliwanag, pero ang tunog ng palakpak ay parang yakap ng nanay niyang naghihintay sa bahay. Lumapit si Mr. Vergara, iniabot ang kamay. Alonso, sabi niya, maraming salamat sa paalala. Hindi ako perpekto. Gusto kong bumawi sa paraan ng pagtuturo. Kung may kailangan ka, reviewer, rekomendasyon, sabihin mo lang. Tinanggap ni Miguel ang kamay, marahang tumango. Salamat po, sir. Kung papayagan, gusto kong turuan yung mga nahihirapan sa logic tuwing hapon. Para po sa susunod, walang mahuhuling late sa pang-unawa. Natawa ang klase. Ayos yun, singit ni Kyla. Magpapatutor ako. Pati ako, si Arvin, at nagtaas pa ng calculator na waring bandila. Umiling si Dean sa tuwa, sabay abot ng sobre kay Miguel. Ito ang opisyal na iham ng scholarship mo. Dumiretso ka sa opisina bukas para sa orientation. At Miguel, dagdag ni Dean, huwag mong kalikalimutan ang dahilan kung bakit ka nagmamadali para tumulong. Huwag mong hahayaan na ang tagumpay ang magpahuli sa iyo sa kabutihan. Paglabas nila ng silid, sinamahan ni Dean si Miguel sa hallway. Tahimik na naglalakad hanggang sa dumaan sila sa guard station. Nandun si Mang Ven, nakapulupot at pa rin ng benda sa daliri. Nakangiti nang makita si Miguel. Yo, sigaw niya. Salamat kanina ah. Nakapasok ka ba sa exam? Tumawa si Miguel, bahagyang nagkibit balikat. Nakahabol din po, Mang. Anak naman, galing. Tugon ng guard. Balita ko, scholar ka raw. Pinaandar agad ang chismis dito sa gate.
Napatingin si Dean sa guard, kumindat. Oo, siya yon. At kung hindi dahil sa kanya, baka iba ang usapan natin ngayon. Nagpasalamat si Dean kay Mang Ven at muling kinawayan si Miguel. Magpahinga ka, top scholar. At huwag kang mawawala sa klase ni Mr. Vergara. Magaling yon, mahal lang minsan ang chalk. Biro niya. Natawa si Miguel, nagmano. Salamat po sa pagkapit sa akin, sir. Pagsapit ng hapon, umuwi si Miguel sakay ng jeep. Sa kandangan niya, yakap ang sobre na parang unan. Sa isip niya, buhay na buhay ang mga tanong sa logic at math, ngunit mas malakas ang isang sagot. Hindi lahat ng pintong sinarahan ng patakaran ay katapusan. Minsan ang tao ring mata ng matigas ay kailangan pumiklit sandali para pakinggan ang kwentong nasa pagitan ng minuto. Sa tapat ng bahay, sinalubong siya ng kanyang ina. Mukha ring may pawis at harang, ngunit sa mata ay may kumukutitip-tap na kaliwanagan. Anak, anya, kaba ang unang letra. Kumusta? Ngumiti si Miguel, naningilid ang luha. Ma, sagot niya, iniangat ang sobre. Hindi na po natin kailangang magbilang ng barya tuwing enrollment. Hinawakan niya ang kamay ng ina, ang kamay na araw-araw nakakapit sa bigkis ng puhunan at pag-asa. At ma, dagdag niya, pasensya na kung late ako sa tanghalian. Pero sa susunod, hindi ako mamalate sa pangarap natin.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!